Bismillah! Ang lahat ng papuri at papasalamat ay sa Allah. Tunay na pangyayaring naganap, pakinggan natin ang tangkang pagwasak ni Abraha sa Kaaba sa Makkah. Si Abraha al-Ashram ay gobernador ng Yemen sa ilalim ng kaharian ng Abyssinia, Ethiopia. Nagpagawa siya ng napakagarang simbahan na tinawag na Al-Qullais upang doon magtipon ng mga tao para sumamba. Nang malaman niyang hindi nawawala ang pagpunta ng mga Arabo sa Kaaba sa Makkah, nagalit siya at nagpasyang wasakin ang Kaaba upang doon na lang sa kanyang simbahan pupunta ang lahat upang sumamba. Bumuo si Abraha ng isang malaking hukbo na may mga sundalo at malalaking elepante, pinakamalaki sa lahat ng elepante si Mahmud. Habang papunta sila sa Makkah, winasak nila ang mga madadaanan nilang maliliit na bahay, sambahan ng mga Arabo upang ipakita ang kanilang lakas. Pagdating nila malapit sa Makkah, sinamsam nila ang mga alagang hayop ng Quraysh, kabilang dito ang humigit kumulang dalawandaang kamelyo ni Abdulmuttalib, pinuno ng Makkah at lolo ni Propeta Muhammad. Nang nakita ni Abdulmuttalib si Abraha, humingi siya ng pahintulot na ibalik ang kanyang mga kamelyo. Namangha si Abraha sapagkat inakala niyang hihilingin ni Abdulmuttalib na huwag sirain ang Kaaba. Sinabi ni Abraha, nang makita, mataas ang tingin ko sa iyo, ngunit bumaba ang tingin ko sa iyo nang hilingin mo na ibalik ang mga kamelyo mo, kaysa hilingin mo na huwag sirain ang Kaaba. Ang sagot ni Abdulmuttalib, ako ang may-ari ng mga kamelyo, ang Kaaba ay may Panginoon na nagmamay-ari at magpaprotekta nito. Ipinapakita nito ang pagtitiwala sa pangangalaga ng Allah sa kanyang banal na Kaaba. Nang lumapit na ang hukbo upang wasakin ang Kaaba, pinaharap nila ang mga elepante at si Mahmud sa direksyon ng banal na Kaaba. Ngunit tumangging humarap at lumuluhod ang mga elepante sa tuwing ihaharap sa Kaaba, at ayaw din nilang umabante patungong Kaaba kahit anong pagpalo o paghila ang gawin. Ngunit kapag pinaharap sila patungo sa ibang direksyon, mabilis itong lumalakad. Tanda na may kakaibang hadlang mula sa Kaaba ang Allah. Ang mga ibon na ipinadala ng Allah sa sandaling iyon, ipinadala ng Allah ang mga ibon na tinatawag na ababil na dumarating mula sa iba't ibang direksyon. Ang bawat ibon ay may dalang tatlong maliliit na bato na gawa sa inihurnong luwad higara min sijil, isa sa tuka, tig-isa sa dalawang paa.
Maliliit ang mga bato, kasing laki lang daw ng lentil o buto ng munggo, ngunit may matinding pinsala ang bawat tamaan nito. Ano ang nangyari sa hukbo habang papalapit sa Kaaba ang mga grupo ni Abraha? Binagsakan sila ng mga ibon ng mga batong iyon. Sa bawat tatamaan ng bato ay bumaon sa katawan, nagdulot ng matinding paso o pagkasunog ng laman. Ang iba ay namatay agad. Ang iba naman umatras at umuwi. Sa tindi ng mga pinsala sa katawan nila, unti-unting nanghina hanggang tuluyang mamatay sa daan. Ang mga elepante, lalo na ang pinakamalaki na si Mahmud, ay tinamaan din. Sila ay nagkasugat, bumagsak at karamihan ay namatay sa lugar na iyon. Ang ilan ay dahan-dahang nalusaw ang laman hanggang mamatay. Ang buong hukbo ni Abraha ay winasak. Iniwan silang tila giniling na dayami. Si Abraha mismo ay matinding nasugatan at bumalik patungong Yemen, ngunit doon siya namatay. Nananatiling ligtas ang Kaaba na iniingatan at pinoprotektahan ni Allah. Ipinakita niya ang kapangyarihan niya laban sa mga nagbalak wasakin ang Kaaba. Ang pangyayaring ito ay nakasaad sa Quran sa Surahalfil, Sura isandaan at lima. At ang buwan din na iyo na Amul Fil, ito din ang buwan na ipinanganak ang Propeta Muhammad, peace be upon him. Mga mahahalagang aral dito, ang paglusob ni Abraha at ang pagkawasak ng kanyang hukbo ay naging tanda ng proteksyon ng Allah sa kanyang banal na Kaaba. Ang mga batong iyon ay hindi pangkaraniwang bato, ito ay may matinding parusa mula sa Allah. Ipinapakita ng Allah na gaano mang kalaki o kalakas ang isang grupo o hukbo, walang makakatalo sa kapangyarihan ng Maykapal kapag kanyang pinoprotektahan ang banal na lugar sa Makka, ang Kaaba. Naway nagsilbing aral at paalala na ang Allah ay pinakamakapangyarihan at pinakadakila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.